I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga ngayon sa social media ang mga post ng ating Donny at Belle Mariano sa kani-kanilang mga social media account. Kagaya na lamang ng post ng ating Belle Mariano na kung saan ay nag-photoshoot nga ito at sobrang ganda talaga rito ng ating Belinda na talagang umaani na nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bablis na makikita nga kung gaano ito kalatina at talaga namang ang ating mga pula ay sobra na namang nabighani sa ating Belle. At ayon pa nga guys sa caption dito ng ating Belinda, "From today with double white hearts." Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media at umaani na ng maraming komento. At syempre napapuso na nga rin dito itong ating Donny Pangilinan dahil sobrang pretty naman talaga ng kanyang tink. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.